Yan, good morning mga kamamaw. Meron tayong special guest ayan, no? Ilalakad natin si Buntis. Sinabay natin kay ano, kay Baby Legend kasi Baby Legend eh, chillax lang. Yan, medyo mahangin. Ngayong araw medyo malamig. Kaya medyo nagdoble ako ng suot natin. Di kakayanin ni Kamama maglakad hanggang ano, mamaya kasama pa yung dalawa. Lang, ito lang ang suot kong jacket yung isa. Yung dalawa ko. Tumatagos pa nga mga kamama yung lamig eh.
Mahangin lang naman siya kaya siya ganun. So ayan mga kamamaw. Meron tayong <clears throat> itatakal ngayon sa vlog natin is magtatanong din naman ako. May tanong lang ako mga kamamaw na sana masagot lalo ng mga vlogger. Eh, para po sa inyo tong vlog na to, magtatanong lang ako. Kasi di ko rin sure bakit ganun ang nangyayari. Come, come, come. Tara. Ba't ganun ang nangyayari? Usual kasi mga kamamaw, di ba? Sa loob ng isang linggo, minsan ngayon nakakagawa tayo ng 3 to 4 videos. So, kahit pa paano naman mga kamamaw, masaya tayo kahit pa paano may mga views tayong nakukuha sa vlog natin. Merong matataas ng konti, meron na saktuhan lang. Ang tanong ko lang mga kamamaw, kasi syempre ako, vlogger ako, parang hobby ko na to. So masaya akong gumagawa ng vlog, nag-enjoy ako. Tinitingnan ko lagi yung statistic ng vlog natin. Minsan tinitingnan ko siya, sabi ko, sa loob ng dalawa linggo na nakalipas mga kamamaw, chinecheck ko siya lagi. Tumataas yung subscriber natin, kaya nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. And then ang tanong ko lang mga kamamaw sa mga vlogger po, lalo na kay Kainags, baka may idea kayo kay Kuya Rice, kay Ate Ina, o kaya kay ano, <clears throat> kay Randy Boy, or kay Kuya Mark Carino, na bakit ganun po ano, imbis na yung view hours natin ay nadadagdagan mga kamamaw, nababawasan siya. Sabi ko, imposible na mabawasan dahil sa loob ng 2 linggo na pagmamasid ko sa ating YouTube channel, matataas naman yung naging views ngayon, ngayong itong 2 weeks na nakalipas. Sabi ko, in-expect ko na tataas yung view hours ko lalo dahil nga mataas yung views, nababawasan pa yung oras. So yun yung question sa akin, bakit nababawasan? Sabi ko, si YouTube baka ako nagbabawas or hindi ko rin alam ang nangyayari. Kaya pakisagot po kung may idea kayo bakit ganun, para at least kahit paano medyo magkaroon tayo ng konting ano, idea bakit ganun ang nangyayari. Yun lang. Kaya na ano lang din ako, sabi ko. Siyempre nakakalungkot din mga kamama, isipin mo dahil yun nga lang simpleng tumataas yung <clears throat> subscriber mo, yung view hours mo bilang vlogger mga kamama. Ang sarap na sa pakiramdam mo. Kasi kumbaga ba yung libangan mo, yung pinaghihirapan mo sa paggawa ng content araw-araw is parang para sa akin eh, makita ko lang na tumataas yun, masayang masaya na ako. Siyempre ano yan eh. Ano natin yan eh.
<coughs> Target natin yan na mas mapataas pa yung view hours natin tsaka yung ano, yung subscriber natin. Kaya kung may oras po kayo, pakisagot po ng tanong ko. Maraming maraming salamat. Ayun, may nakausap pa tayo dito sa gilid na ano, na puti. Kaya tanong niya, baka daw may kakilala akong naghahanap ng aso. <coughs> Kasi hindi na daw niya kayang alagaan. Mga tuta yon. May nakita ko ito, makita mo sa video lalagay natin. Ayun. Pinamimigay na lang niya. Kaya kung sino may gustong mag-aso ay tatanong natin yung ibang mga tropa natin na gusto magkaaso. Napakaliwalas ng araw. Tahimik, di ba?
Legend, ang hirap mo.
Ayun lang yung maingay, oh. <laughs> Yan. Kailangan din kasing ano, ilakad-lakad si Mrs. Kasi ngayong linggo mga kamamaw is ang likot naman ito na legend na ni camera. Yung June niya. Kaya sinama na namin maglakad. Ako. Itong asong to mga kamamaw, for sure. Tara, tara, tatawid na ako. For sure makakauwi to sa amin. Dahil lahat ng dinadaanan niya mga kamamaw is winiwiwian niya. Kaya pag nakawala to, ay ka na iwanan ko dito, makakauwi to sa bahay at ang dami niyang palatandaan. Na bebe, huwag ka nang gumaya dito ha. Maano. Baka ako si Mrs. bumaba din dito eh. Tara, legend. Ayan, medyo minute na. Banda doon kasi malamano kanina, malamig. Alam mo naman si Kamama, matanda na. Dati lakas-lakas ko actually sa lamig, mga kamamaw. Naliligo pa ako kahit winter time ng malamig. Ganun akong maligo. Ngayon wala na mga kamamaw. Wala na. Pang-initan na lang ang katawan natin. Ngayon, pag naliligo ako, warm water. Dati pag warm water, parang naiirita ako pag nababasa ako ng warm water pag naliligo. Ngayon wala na, warm water na. So ibig sabihin mga kamamaw, padating na, sign of aging na. Ayan. Oh, enjoy na enjoy itong matabang to. Ayan. Pagkatapos, yung si ano na naman, tsaka si Legend. Ito yung second day ng second set natin. Yung ano natin, successful naman yung unang 3 araw. Tapos pahinga nung isa, tapos ngayon pangalawang araw na uli.
Yan. Okay naman, makikita mo maganda yung progress. Tsaka lalo na to si Legend, dati takot sa mga sasakyan. Ngayon medyo naibabalik na niya na ano, hindi na siya naiilag. Yan.
Ay, nalasalubong ka dalawang.
Okay lang eh. Chill na chill yan. Siguro mga isang buwan dire-diretso talaga maraming matututunan tong aso na to. Ayun. May nagja-jogging na isang malaki at isang maliit na aso doon. Mas gusto ko pang idaan mga kamamaw sa harapan mismo ng aso kasi mapapansin ko, the more naiiwas ko tong mga to, the more mag-aano to sa ibang aso eh. Kaya mas maganda, idaan mo ng idaan sa may aso talaga eh. Kasi ang aso, the more nalalayo mo siya, the more na naiisip din niya na baka parang laging delikado pag may nakasalubong na aso. Kaya minsan siguro natatahol eh. Yun siguro yung senyales bakit yung mga alaga natin minsan is natatahol kasi nga minsan iniiwas ko sa ano, sa mga aso nakakasalubong. Ang reason ko naman mga kamamaw kasi talaga bakit ko rin nailalayo, iniiwas ko din sa mga taong alam mo na, minsan kasi nai-intimidate sila dun sa alaga natin. Kala nila yung alaga natin delikado. Di man nila alam, mabait naman talaga to si Legend. Kaso nga lang, kailangan talaga ng may makakausap kang tao na maiintindihan yung gusto mong gawin, na parang susuportahan ka niya, baka sakaling mas matuto, mas masanay sila na nakakadikit sila sa ibang aso. Kasi pag inano mo naman sa mga goose, sa ibang hayop, di naman pinapansin ito ni Legend, sa aso lang. Kaya ito na rin ang reason bakit ko sinusolo-solo sila. Kasi magkakaiba sila ng ano, yung tag dito, ng drive. Iba yung drive kasi na talaga pa nakakita ng ibang aso. Kaya kung isasama ko tong mga to, magsisigaya. Eh, si Hera yung alpha nila eh. Kaya ginagawa ko, isa-isa na lang talaga para kahit paano, mas matutukan mo siya. Tsaka at least mas kontrolado mo siya pag isa lang. Kasi kung tatlo, yung dalawa tahimik, tas yung isa maggagalgal. Eh, ang hirap din sitahin pag tatlo sila. Syempre, hindi naman biro tong American Bully, mabibigat tong mga kamamaw. Kaya, na ano din tayo na mahirap ding ano, mahirap ding hawakan ng tatlo pag yung isa nagkulit. Tapos yung isa, yung dalawa nandito, tapos yung isa nagkukulit pahila. Mahirap kontrolin. Yan. Walang tao ngayon masyado. Wala talaga to. Kasi nung nakaraan nagpunta tayo is Sunday. Kaya hataw ang tao dito, marami naglalaro. Ngayon back to school na sila. Ay si Legend, tinaya ko lang makita niyo yung aso sa gilid. Dito tayo.
Hayaan ko lang makita niyo aso sa gilid para maano siya. Ayun, may dalawang Labrador doon, retriever, ayun. Ayan natin siyang masilip niya. Ayan. Para masanay din. Saan ba yung buntis? Naiwanan na namin yung buntis. Ang bilis maglakad nito ni Chopper. Ay, yan, ni Legend. Oh, sunduin mo yung mami mo. Sunduin mo yung mami mo. Punta ka doon sa mami mo. Doon sa mami mo. Sunduin mo yung mami mo. Iniiwan mo eh. Magpagalitan ka niyan. Punta ka sa mami mo. Punta ka sa mami mo.
Ay, doon ka na.
Oh, love na love niya yun eh. Oh. Love na love niya yun. Buti ito, hindi nasanay ng ano, sumasampa-sampa na ganun. Sa bigat na ito, naku mga mama, matutumba ka. Si Chopper yung makulit eh. Yung biglang nakatitig ka, nakatayo ka, titigan kayo, magugulat ka, tatalon bigla. Maaabot na yung mukha mo. Kaya minsan yung uso, humahampas sa mukha ko na hindi ko napapansin dahil ang bilis niya, bigla siya magaganon eh. Yan, mabalik pala natin mga kamamaw din yung ano, yung kwentuhan. And sana matulungan ako paano natin malalaman bakit ganun nangyayari din sa video natin. Para at least kung may mga bagay din tayo na dapat iwasan, na dapat paghandaan, maiwasan natin para kahit paano yung view hours natin tuloy-tuloy yung pagtaas. Actually, yun na lang ang hinihintay ni Kamamaw dahil meron na rin tayo kahit paano, sa awa ng Diyos, meron tayong nahit na natin yung ano, yung subscribers. So ano na tayo, view hours na lang talaga tayo. Yung watch hours, 4,000 ang kailangan mga kamamaw. Eh, pa 2,000 pa lang tayo. Dapat nga, ang pagkakakalculate ko ngayon, dapat 2,000 plus na yun eh. Pwede rin kasi mga kamamaw, hindi naman ibig sabihin nag-view yung video is ibig sabihin pinanood na ng buo. Baka mamaya, napadaan lang, pwede rin ganun. Kaso nga lang, ang tanong kasi dun, ba't nababawasan? Hindi siya nadadagdagan. Kasi kung hindi man natapos nila yung video, dapat pataas pa rin yun, di ba? Yan po muna ako. Dito. Sam. Up dito, up. Up. Legend, up. Hintayin natin, mami. Yan. Ang mataba. Marami natutuwa dito mga kamama pag lumalabas kami. Kasi makapal nga si Legend. Pansinin siya. So lagi ang tanong ng mga tao, pwede daw bang ipet? Pwede namang ipet. Pinapapet ko naman siya. Usual, tinitingnan ko din na, kahit ako, bilang isang owner ng American Bully, nasanay na rin ako na nararamdaman ko kung sino yung malakas ang loob, kung sino yung mahina ang loob. Kaya pag alam ko malakas ang loob, sige go. Ginogo talaga, automatic, hinahawakan si Legend. Pag yung nag-aalang hinahawak, nararamdaman ko yun. Kaya yung aso, Umaano siya, minsan na natatahol. Kasi senyales ni Legend yun na parang, oh, huwag kang matakot, di naman ako delikado, parang ganun. Pero pag talagang malakas ang loob, automatic siya. Pinapahawak ko. Ramdam ko yung matigas ang puso. Kaya tambay ka muna dyan, ah. Sarap ng upuan niya, oh. Solong-solo namin mga kamamaw yung park. No, baby loves. Yan. So ito, kailangan natin tagtagin at malapit na. Yan, sa mga gusto, <laughs> magpa-reserve na kayo. <laughs> Joke lang. Nakakatawa pala mga kamamaw, may mga bago ding nagko-comment. Nakakatawa, maraming maraming salamat po sa suporta. Yan. Yan, pag ano, ipopost ko na lang po paglabas ng mga puppy. <laughs> Hindi, niloloko lang. Ay, and, oh, feel at home eh. Oh, ano, ano? Yan lang tayong konti.
1 hour later.
Yan mga kamamaw. Nakapag-grocery na kami. Panalo ba yung sombrero natin mga kamamaw? Yan. Go Lakers tayo. Go Lakers. Yan. <clears throat> Yan. Pagod na yung mga alaga natin. Nandun na sila. Relax na sila. Itong si Mrs. A. I-date daw niya ako. I-date daw niya ako. Ililibre niya ako sa A&W. Yun. Siyempre makakatikim tayo ng burger ngayon. Yung paborito nating
Swiss.
Mushroom Swiss. Bili tayo ng tatlo. Samantalahin natin. Joke lang, joke lang.
Kaya mo yun?
Hindi nag-react eh.
Tatlo?
Akala ko magre-react dahil lilibre niya ako tatlong burger eh. So hindi siya nag-react. Yun. Doon na kami magla-lunch. Tapos uwi, pakainin ng mga alaga. Then prepare na tayo sa pagpasok natin.
Pahinga.
Ang bilis ng oras mga kamamo. 9 o'clock gumising na kami. So magte-10 kami umalis. So ngayon mag-alauna na. Ang bilis ng oras dito sa Canada. Sobra. Hindi mo mamamalayan, mamaya papasok ka na uli. Kahit anong aga or late pa ng gising mo sa galing sa trabaho nung gabi. Ang bilis ng ano, transition ng oras dito.
La Familia tayo.
Yan, so daan muna na kami sa La Familia at may bibilin daw tong ano, pang recipe niya. Gusto niya ano, magmiswa. Yan, sige mga kamama, drive muna ako. Dito na tayo sa ano, A&W. May binili pala ako mga kamamaw sa mga alaga natin. Check ko muna. Si Mrs. pumasok na. Ano lang. Bumili ako ng treats. Yung maliliit na bites na binili ko. Kasi yung malaking cookies na nabili natin dati, pag kinakain nila, nadudurog, nagwawalis pa ako. So, Maliliit, try natin para tapos pag sinubo mo, lunok agad nila. Then ito yung ginamit natin na Purina Pro Plan na sensitive skin and stomach. Para kay ano to, kay Chopper. Pinalitan ko na para ano, para pare-parehas lang sila ng dog food. Nakaraan naman, yun ang ginamit natin kaso nakahalo pa sa ano, sa old na ano nila na brand. So, eh ngayon, tatry na natin na puro yun yung ano nila na A&W. Ang masarap sa A&W dito yung root beer. Tara, pasok tayo. Ayun mga kamamaw, sa A&W. Yung tatlong patty na yung inano ko. Ay, ng grandpa ba yun? Yung $10 lang. 10.90, 10.59, ayun. Ano na siya, tatlong patty na siya mga kamamaw. Hindi naman mushroom Swiss yan eh. Try na lang natin kung ano. Kasi yun lang talaga, ano, parang kung mag-crave ako sa burger. Sa Burger King tayo, kung sa dito tayo sa ano, sa A&W Mushroom Swiss Burger tayo. Kailangan natin. Ayan, sige mga kamama, order muna kami. Yan, nakaupo rin mga kamamaw. Bumili ako nito mga kamamaw, $3 lang. Oh. Pwede sa ano, sa trabaho. Lagay ng ano natin, ng tubig. Yun na, lalagyan ng tubig. Yung babae kanina, kasi nakaupo siya dito sa inupuan ko, nakaharap dito yung camera. Akala niya, siya siguro yung binibidyohan. Pero hindi naman siya nagtitingin lang siya bakit nakatingin siya sa akin. Tapos yung camera kasi nakaharap sa kanya ganyan. So ang in-order ko, wala ang mushroom Swiss. So season na lang ano nila talaga na ano, even sa Burger King, season na lang sila magbigay ng mushroom Swiss na ano, na flavor ng ano, ng burger. Yun ang pinakagusto ko, yung Swiss cheese tsaka yung mushroom, sauteed mushroom tsaka onion. Kaso wala sila ngayon. So yun, nilibre tayo ni Mrs. Kain na, nagutom na. Ito na yung ano namin, breakfast and lunch. Tapos pag uwi, pahingang konti, pakainin natin mga alaga natin at saka papasok na ulit si mama. Ano mga mama, dumating na yung order natin. Oh. Oh. Nakaano ka pa? Anong tawag dyan? Sarap. Ano? Wala yung ketchup, tingnan ko ketchup. Hindi mo na akong ketchup mga kamama. Sarap po. Crunchy. Yan mga kamama, uwi na. Uwi na tayo. Busog ka ba?
Busog na si Baby Jacob. Uuwi na. Gusto ko pa umidlip mga kamamaw kahit mga 30 minutes kasi ang aga natin nagising. Parang lasing na lasing sa antok si Kamamaw. Yan, hanggang dito na lang ang vlog natin. Maraming maraming salamat ulit sa mga nanood, sa mga nagsusubaybay ng ating YouTube channel. Lagi po akong taos puso nagpapasalamat sa inyo sa pagsuporta nyo po sa aking YouTube channel. Ayan, sana po nag-enjoy kayo. Hanggang dito na lang muna po ang vlog. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.